Maayong buntag mga kapobre. Sayo ta ni mata karong buntaga kay maglungag po ta og mga kanon ug lugaw sa bata mga kapobre, you know. Pakita ko sa inyo mga kapobre, nagsaing po tayo mga kapobre ng sinaing at saka lugaw ng bata mga kapobre. Ito yung gamit ni panggatong lang. Paluwas sa lubi mga kapobre, oh. Yung mga manok rin natin mga kapobre, oh, nag-aabang. Hindi pa natin napapakain yung ating mga manok mga kapobre. At ito naman yung ating alagang baka mga kapobre. Hindi pa natin napapastoy ating alagang baka. Yun mga kapobre, oh. At ito naman yung ating alagang baboy naman mga kapobre. Nagugutom na, hindi pa nakain. Yung mga manok natin mga kapobre, oh. Sunod-sunod din sa atin mga, mga kapobre, oh. Yun, oh. Mga manok natin, oh. Yun. Talagang nagutom na talaga sila mga kapobre. Mga kapobre, naluto na yung ating linugaw mga kapobre at saka yung sinaing natin luto na rin mga kapobre. At saka pupunta naman tayo sa ating alagang baka mga kapobre. Yung asawa ko ang sipag, oh, naglalaba. Dahil ang tambak na yung mga labahan dito mga kapobre. Saka yung anak ko naman bising-busy doon sa tubig. Puntahan naman natin yung ating baka mga kapobre. Maganda pag maaga mga kapobre kaya hindi pa masyado mainit ang panahon mga kapobre at uh, talagang nagutom na talaga yung baka. Nakatingin din sa akin mga kapobre, oh. Oh, dala ko naman yung aking alagang baka mga kapobre, oh. Dito naman kami sa sapa mga kapobre. Baka mayroong mapastulan na rito mga kapobre para makakain yung ating alagang baka. At napaka hirap nito yung dinadaanan ko mga kapobre. Si! Si! Ske! He! Medyo madulas ito mga kapobre yung dinadaanan natin. Ha! He! Ke! Ha!
Nahirapan siya mga kapobre. Yun. At mayroon tayong nadaanan dito ng mga yun, nakaraang buwan mga kapobre, mayroong mayroon ditong nag nagsisinso mga kapobre. Oh. Ang dami nating mga panggatong ito mga pobre. Pag natuyo yan mga pobre, daming panggatong. Yun, ito lang mga pobre yung itong ginagamit tong kahoy dito para pang gawa ng bahay mga pobre. Ito napaganda dito mga pobre. Mayroon tayong naisipan dito mga pobre na mayroon mga mga sudas mga pobre. Yun. Sa English pa mga kapobre, sudas. Ang dami dito mga kapobre. Oh. Kukunin ko to mga kapobre. Ma mabibinta to mga kapobre pag natuyo na. Hey! Pag natuyo na to mga kapobre, mabibinta to mga sudas ito. Mayroong bibili dito ng pag ihatid mo mga kapobre yun, no? Mga sudas. Pag ihatid mo mga kapobre, ang bilhin nila ay fifty pesos ang per sacks. Pero pag sila ang kukuha mga kapobre, thirty-five pesos dahil gumagastos pa sila ng gasolina papunta doon sa bahay nyo. Kaya less less fifteen percent, fifteen pesos mga kapobre. At dito mga mga kapobre, maram, mayroon man talaga ditong mapakainan na ating mga alagang ating alagang baka mga kapobre. Na si Ivana, tingnan mo naman si Ivana mga kapobre, oh. Sobra malaki na siya mga kapobre. Pero hindi pa siya hindi pa siya na namimiga mga kapobre, hindi pa siya namimiga. Pwede na to siya pahabalan mga kapobre, pwede na. Sana, pero wala pa talaga. Wala pa ibibigay sa Panginoon mga kapobre, hindi pa binibigay sa Panginoon. Kaya hintay na lang tayo mga kapobre. At maraming mga slab dito mga kapobre, yun oh. Mga slab. Kukunin ko yan mga kapobre. Dahil mayroon tayong paggamitan diyan mga kapobre. Pwede natin gawing upuan at saka panggatong. Kapag naglanda tayo mga kapobre, pag nagkuhan tayo ng niyog, pwede rin yan paggatong yung mga hindi hindi na nagagamit mga kapobre yan. Yung hindi pa nag hindi nagagamit. Ito ganito oh, mga panggatong ng mga kapobre. Dito sa probinsya mga kapobre, Hindi tayo makuha nito sa panggatong. Talagang maraming panggatong dito. Yan. Kahit yung mga ganito, mga maliliit mga kapobre, kinin ganito. Yun oh. Pwede yung pandingas mga kapobre, yung pandingas. Pwede yan. Pandingas yan. Kaya hindi, wala tayong problema dito sa probinsya. Mga panggatong sa probinsya. Ang daming panggatong dito. Kung matyaga lang talaga ka mga kapobre, pagkukuha ng mga kahoy dito na yung mga tira-tira ng mga kahoy dito sa sapa. Nasapa kasi ako ngayon mga kapobre yun, no? Yung baka natin mga kapobre, umpisa na kumain yun. At hindi ko pa siya ni tinali. Ito yung mga kapobre. Daming sudas mga kapobre. Ha? Pwede rin to panggatong mga kapobre. Yung ilagay mo sa lata. At nakakaluto rin tayo, nakakaluto rin yan ng kanin mga kapobre yun, no? Nakaluto rin ng kanin yan. At pwede rin to pag gabi na, ngayong, ngayong palaging tag-ulan at maraming lamok, pwede rin to mga kapobre, ilagay mo lang sa lata. Tapos yung bubutasan mo yung lata sa gilid. Tapos lagyan mo ng butas sa ilalim papunta pasingaw. Yon, pwede rin to pangsindi mga kapobre pag paggabi na, paggabi na talagang maraming mga lamok dito mga kapobre sa probinsya. At may may marong mayroon namang iba dito na nakagat ng lamok, dingge mga kapobre. Yon, iwasan na natin mga kapobre dahil wala naman tayong pambili ng pang-ospital mga kapobre. Wala tayong pang-ospital, kaya iwasan na natin mga kapobre na hindi tayo madapuan yung mga sakit na yan mga kapobre. At nagpasalamat rin tayo sa Panginoon mga kapobre na sa araw-araw natin na sa gawain natin, sa araw-araw itong gawain mga kapobre, at umalalay sa ating katawan yung malakas tayo. At yun lang ang hinahangad ko lang mga kapobre, na malakas tayo. At ito yung alagang baka naman natin mga kapobre, no? Kumakain na siya. Maganda rin dito mga kapobre, bibitawan mo yung baka dito pero hindi naman natin mabantayan dahil ma mayroon pa tayong gagawin mga kapobre. Dami pa tayong gagawin. Mag magpakain pa tayo atin sa ating alagang manok.
At ngayon mga kapobre, mag, mag ngayong araw na linggo mga kapobre, dapat sana walang pasok yung mga kapobre. Hindi tayo magtatrabaho, pero hindi natin maiwasan mga kapobre na magtatrabaho talaga ta, tayo mga kapobre. Dahil pag hindi tayo magtrabaho rin, at yung baga, yung atong alaging baka nito mga kapobre, wala rin kain. Saka yung manok natin mga kapobre, kaya yun talaga magtatrabaho ka talaga pobre. At ngayon mga kapobre, kahit linggo ngayon, magtatanim tayo ng balanghoy mga pobre doon sa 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 iba namang lupa, yung lupa naman ni mama doon na pinaghatian nila. At sayang naman yung nakuha na yung balanghoy ko pobre na pina, pinaputol-putol ko na. At sayang naman pag hindi itanim yon, dahil pag pag naabutan ng init at matutuyo yon, hindi hindi na natin maitatanim yon. At sayang naman kahit linggo magtatanim tayo mga pobre. At sa lahat sa mga sumusuporta kay Kapobre, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog mga kapobre. Ah, ganyan talaga mga kapobre, pag nag-umpisa tayo mga kapobre, mahirap natin ma-achieve yung mga pangarap sa buhay mga kapobre. At tuloy-tuloy tayo na naman mga kapobre. At samahan nyo ako mga kapobre pagsubaybay sa aking channel mga kapobre, dahil balang araw pag, pag binigyan po tayo ng binigyan po tayo ng ng mita ng pagkakataon na makasahod po tayo mga kapobre, marami po tayong matutulungan ng mga tao na mga mamahirap rin, dahil tayo rin ay mahirap. Uh, mas maganda mga kapobre na makatulong tayo kahit kunti lang. Kahit hindi pa tayo nakasahod, pwede rin tayo tumulong pag mayroon tayong sariling pira mga kapobre. Kahit yung pinapagura natin mga kapobre, uh, pwede rin natin itulong sa mga walang-wala rin. Pwede rin natin ito katulong mga pobre. At saka hanggang dito lang tayo mga pobre, at hindi rin tayo natin patatagalin yung ating video dahil ang dami po tayong mga nanonood sa atin ng mga taga ibang bansa at dito sa dito sa ating probinsya at saka sa Cebu, Davao. At maraming salamat po sa inyong suporta.